Yung mga boss, grabe, ang mura oh. Naka-sale sila ngayon, 100 lang. Ito, 100 lang oh. Red Hood. Grabe, gusto pa naman namin ito ni Mrs. bumili. Pag ano, balak namin tong kumpletuhin eh. Gusto ko talaga maglaro ng mga <laughs> ganito. Tipong isip bata ba. Ewan ko lang kung nag-iintindihan nyo yun mga boss, yung pakiramdam na yun. Ito. Ito. Batman Duke. Uy, Thomas oh. Galing. Yari yan mga boss. Uy, ito medyo malaki-laki. 119. Naku, ang ganda.
Excuse me? No, no, no. It's not
Grabe. Solid. Ang bigat to. Heatwave. Tapos may comics pa sa ano. Grabe. Wala eh. Walang matitira ngayong sahod kung meron lang sana. The Flash oh. Ganda, may mga kasamang ano, comics. Tapos si Phantom nandun. Ito, di ko alam kung ito maganda rin to offer nila. Dalawa na sila. Batman versus Hush. Ito Gorilla. Nawala na, nabili na dito si Frankie. Ay, ito pa. 140 no, nandito pa si Frankie. Anniversary. Si Frankie na lang nandito. Dito nga pala to mga boss sa Toys Rush. Ito si Sabo. Aokiji, Sabo. Uy, Batman oh. 200 plus. Tapos motor ni Batman. Deadpool mga boss. 195. Oh, si Akainu. Mamatay ka ng Akainu ka. <laughs> Grabe, solid. Adik talaga ako dito sa mga gantong laruan mga boss. Gusto ko talaga magkaroon. Kaya kung sakaling nagbo-birthday ako, sana may nagre-regalo sa akin laruan eh. Gusto ko laruan. <laughs> Ayoko ng mga ano, ayoko ng damit o pera, laruan na lang.
Ito oh. Ganda oh. Mga motor. 39 real lang. Sonic. Solid. Oh, WWE. Oh, 78 na lang. Uy, Batman ano. Abang ganda. Ito oh. Black Adams. 145, 49. Wally West. Grabe, solid. Kaganda. Kaganda ng laruan. Tapos ito yung gusto kong bilhin, no. 68 na lang, oh, BMW yung motor. 68 lang. Ito Harley Davidson, 57. Yan, Batman. Mura lang yan mga boss. 121. Kawasaki, oh. Harley Davidson. Ito 169, oh, Batman. Ang bigat. Ang ganda. Merong Batman. Tapos yan, oh. Fast and Furious. Black Panther. Sabi, ang ganda, solid. Oh. Ito, balak rin namin mag-collection ng asawa ko eh. Yung mga sasakyan. Grabe, ang gaganda, lulupit. Grabe, solid. 100 plus, 180. Ito. Ganda, ang bigat. Bakal mga boss, oh. 95 lang. Solid. Ano pa ba meron dito? Yun lang yung medyo maganda eh. Ito WWE 200 plus. Fortnite, Pokemon, Ninja Turtle kung mahilig kayo. Leonardo, Raphael, Donatello. Idol ko rin yung mga yan eh. Dati. Ito kumpleto rin pati kalaban niya.
Oh, mga boss, kamukha natin. Ay, nyo. <laughs> Ay, ko. Ay, sila pala. <laughs> Grabe. Gusto ko talaga tong banatan. Marami pa dito mga boss. Hanggang ano na lang pala to, sabi hanggang ngayong katapusan na lang pala tong 50% nila. Kaya mura. Pero ito talaga target kong mga to. Iba't ibang Batman, oh. Batman sa The Flash, Multiverse, Batman Dark, Wally West, Hawkman. Eto si Black Adam, oh. Ganda. Parang ang sarap nito maglaro, oh. Si Black Adam na kalbo. Ocean Master, Cyclone, Red Hood. Grabe. Sarap, sayang. 169 si Batman. Uy, ito. Ba, lupit nito ha. Kala ko Zoid. Sayang naman. Oh, 20. 20 lang siya. 20 lang mga boss, nagta-transform. Ayos ah, parang gusto ko sanang bilhin. Ano pa ba dito? Ay, eto, laking, uy, Dragon King Ghidorah. Ay, mahal. 400. Wag tayo sa 400 plus. Oh, eto. Ferrari. Mura lang. Battle tank, oh. Oh, 28 lang to. Grabe, ang gaganda. Roblox, oh. Yung old na ano, Super Batman.
Zelda kaso wala si ano, si Link. Yun lang mga boss. Solid, solid. Ganda. Ito 184. Ito naman si Swamp. 184 rin, oh. Meron pa dun sa dulo. 240. Sabak. Nahulog yung ulo niya. 119 Avatar. Pero eto, kursunada ko rin tong unggoy na to. Gorilla God. Ang laki. Ganda. Ganda niya sa personal mga boss. Mga original yan mga boss. Okay, masalam. Naglalaway na ako.